Ah, hindi naman. Lagi naman sila magkasama araw-araw. Pag uwi ng Pampanga yung isa, nasa Pampanga lang sila. Kung saan uwi yung isa, nandun din. Hindi naman sila naghiwalay.
Sa vlog ni Morly na in-upload sa YouTube channel kung saan ang kanyang guest ay si Jeric Raval ay natanong nito si Jeric tungkol sa anak nitong si AJ Raval. Sa panayam, sinabi ni Jeric na walang katotohanan ang mga balita na on the rocks ang relasyon ng dalawa. Hindi naman. Lagi silang magkasama araw-araw. Pag-uwi ng Pampanga yung isa, nasa Pampanga rin yung isa. Kung saan nauwi yung isa, nandun din yung isa. Hindi naman sila naghihiwalay, eh, at hindi rin daw totoo na buntis si AJ, ayon kay Jeric, kaya nawawala ito sa limelight. Tuwing nagbabakasyon yan, buntis, sabi nila. Natatawa na lang ako, sabi ni Jeric, ang totoo, gusto lang daw magpahinga ni AJ, parang gusto muna niya kasing magpahinga. Dagdag pa ni Jeric. Ano kasi yung batang yun, ayaw niya nang nababash siya. Meron siyang ganun factor pag napupulaan siya nagkakaroon siya ng lack of interest sa lahat ng bagay, paliwanag niya. So ibig sabihin, baka hindi na babalik si AJ sa pag-aartista, tanong ni Morly. Babalik pa naman yan, magpapahinga lang siguro, tugon ni Jeric. Inamin din ni Jeric na nanghinayang siya sa anak dahil nakilala na pero biglang nawala. Siyempre, nanghinayang ako kasi sayang naman nandyan ka na, anyway ilang buwan pa lang naman siyang namamahinga, katwiran ni Jeric.
Kinumusta naman ni Morly ang relasyon nila ni Aljur na boyfriend ngayon ng anak niya. "Okay naman kami, wala akong problema kay Aljur," tugon ng aktor. Napag-uusapan na ba nina Aljur at AJ ang kasal, tanong ni Morly kay Jeric. Napag-usapan na namin yan, sinabi ko lang naman, ayusin mo muna yung problema mo dyan. Ako naman ang hinahanap ko, pakasalan mo ang anak ko, yun lang. Pag naayos niya yung problema niya. Anyway, sila naman lagi nag-uusap dyan. Ang anak ko kasi 23 na. Matanda na siya, at alam na niya yung mga dapat gawin. Ako naman, eh, magulang naman ako, nandyan lang ako. Sabi ko nga hindi naman sa nakikialam ako anak, magulang nga lang ako, pero alam ko kung ano ang mga nakabubuti sa'yo. Sabi ko, kaya mo na yan, basta, maging legal lang, lahad pa ni Jeric.